Yan yung PVC panel natin para dito sa ating inad sa kitchen na PVC panel. And then PVC panel din sa block 18 ng Jasmine. And then sa CR ng block 20, nandyan na rin. Tapos natin dito. Yan ito na minasilya na. At yung PVC panel, yan, tambak na yung PVC panel natin. Tama. Ayun, pahasa muna natin yan. Yung dating pintura. Yun, dito, okay na dito si sa ano. Tatanggal na yung dating hard paste na makapal dito. Hindi na yan. Matapos na yung ating ano. 20 by 120 ang pinalagyan ng client. Dito, tapos na. Ayan. Yun yung namasilyahan na. Kung napapansin niyo yung groove na yan, yan ang dalawang yan. Yan yung lalagyan natin ng street light. Okay? Yan mga boss, at good morning, good morning. Yan, at na-pick up na natin yung ating PVC panel para dito sa 31. And then sa block 20 at saka sa block 18. Yan, mabalik muna yung PVC panel at pabaliktad. Yan. Yan ay sa block 18 ito, yung PVC panel na yan. Nandito yung itong 4 meter dito sa 31. Okay, hindi tayo nakapunta kahapon, araw ng Miyerkules, dahil sa bagyong hindi tayo nakapunta dahil sa bagyo. Masama ang panahon kahapon, bumaha yung mga dadaanan. Ayan, araw ng Huwebes ngayon, i-update natin itong block 31 at saka yung block 34 na tinatiles na. Update natin itong dalawa. Okay, ibababa muna natin yung mga PVC panel. Yung balde na yan, dalawa yan, dito yan. Winter morning. Yan, para sa wall yan. Wall ng second floor, ground floor ng block 31. Okay, update ko kayo mamaya mga boss. Check natin itong 31 tsaka 34. Yan yung PVC panel natin para dito sa ating inad sa kitchen na PVC panel. And then PVC panel din sa block 18 ng Jasmine. And then sa CR ng block 20, nandyan na rin. Mga boss, yung tinatiles na, kaya na palitadahan na. Papasukat na lang natin yung bintana niyan.
Dito, ayan, mga tiles natin dito. Yan ito, na minasilya na. At yung PVC panel, ayan, tambak na yung PVC panel natin. Dito, may frame na. Nalagyan na natin ng frame dito. Ayan. And then, nilagyan na rin natin ng exhaust para sa exhaust fan niya. And then, okay na, natap na yung ano niya dito. Yung kanyang hindi na natin tinanggal yung pit trap ng dati, baka mag-leak pa. Nagdugsong na lang tayo ng ito yon, nag-abang tayo ng isa na pit trap para sa bagong floor din na natin na nilagay. Ayan, isang yan. Okay, ito, naka-prepare na para sa PVC. Pwede na rin kabitan to ng PVC. Dito naman, namasilya na. Ito. Ito, masilya natin. Yan, sagad mo na yun dyan. Papasa natin yung dating pintura na yan. Malabasa na ng ulan yan. Hanapin na lang kung saan yung grinding stone. Then ito, kuha na mo lang naman ng sukat dyan ng 60. Yan, okay na yan. Ito, ayan, napalit na natin yung bintana. Pinalit ng client. Gusto niya, mga dalawa lang. Ayan. Dito, mumove lang naman yung lababo dito. Braso. Hindi daw niya maaabot. <laughs> Kaya yan. Malaki taas na yung cabinet. Abot na yung cabinet niya dito. Hindi niya ang bintana, okay na. Yan eh, check na muna sa personal kung babawasan itong kapiraso. Yan. Din yan, nakabit na ang dalawang bintana. Kabit na ang dalawang bintana. Ngayon, pahasa muna natin yan. Yung dating pintura. Yan yung dati. Yan, pahasa natin yan. Dahil nabasa na ng ulan yan. Parang di pumutok. Ang ating kabit. Yan, namin na masilya na. Dito, tiles yan, dire-diretso na yung tiles na hanggang dito. Sa kitchen. Dire-diretso na yan. Wala, ayos lang na. Ang gandang tingnan ng tiles pag ganyan eh.
Plain lang.
Yung, tsaka yung dugsungan, bikat, hindi sumasala. Kumbaga, pare-parehas. Pag nilagyan mo ng grout yan, magandang tingnan na.
Kaya mga boss, doon naman tayo sa Block 34. Check naman natin yung Block 34 natin na tiles sa second floor. Let's go. Kaya mga boss, at dito tayo sa Block 34. Update na natin itong second floor lang muna. Dahil naghahalo dito sa baba. Then yung kisame dito sa kanya, taas ng hagdan na check na rin natin. Tara, let's go. Tsaka nagtatiles. Let's go. Yun, dito okay na dito si sa ano. Tatanggal na yung dating hard paste na makapal dito. Hindi na yan. Matatiles na yung ating ano. 20 by 120 ang pinalagyan ng client. Dito, tapos na. Ayan. Yun yung namasilyahan na. Kung napapansin niyo yung groove na yan, yan ang dalawang yan. Yan yung lalagyan natin ng strip light. Okay? Yan. Yan. Hanggang din yan sa dulo. Then drop light, meron din yan abang. Drop light natin. Okay? Yan. Ang adapter niyan, doon lang natin lalagay doon ang CCTV niya. Yan. Check natin dun sa tiles. Tiles naman. Ay, may tiles na dito. Makapal na pala dyan, ano? Yun, dito tayo sa may isang room. Then, halos patapos na tayo dahil ito naka-prepare na, naka-primer na yung mga ano dito. Itong mga wall, ang mga final coat na lang kailangan natin. Yung electrical, okay na rin din. At PVC panel na lang. 20 by 120. Ang tiles dito naman sa master bedroom. Same din. Yan. Okay na rin. Ito, bago na yun, ano? Okay. Ito, iiwan nyo to. Hindi itong tiles na to, ano?
Oh, sige, sige.
Bubutasan pa yan para sa CCTV at internet. Yung gilid na. Iwan mo lang yung gilid na yan. Okay.
Bago.
Yan. Dito, halos na matapos mga hanggang bukas. Mangyari na rin ito mamaya. Bukas patapos na to. Pwede na rin natin sundan yung baba pala. Tiles. Kasi nagpipintura na rin, magmamasilya na rin naman sila doon. Sundan na rin natin. Then wood plank. Kailangan natin by next week. Okay. Yan.
Ito, PVC panel na lang ang kailangan nito. Yan mga boss, yan ang ating kunting update dito sa Blk 34 and then Blk 31. Yan, ating pasilip. Pasilip ko na lang ulit sa inyo pag natapos na yung tiles natin sa second floor. Yan. Tinataas na yung ating ano, second floor dito. Ayun, hanggang bukas halos pa-finish na ito. Okay, yan ang update muna natin. Next update natin siguro itong Block 37 yung kinakabinet. Hanggang dito na lang, ingat, ingat tayo mga boss.
Ito pong Jhay Uragon Vlog, napakaganda po ng channel na ito, no? Tungkol po ito sa construction. Actual construction po ang channel na ito, no? Pag pinanood nyo po ito, panalo po kayo sa channel na ito. Napakaganda po ng mga video niya. Lalo na pong magaganda, no, yung mga iba't ibang design niya. Kakaiba po yung mga iba't ibang design niya sa mga kisame. Subukan nyo pong panoorin Jhay Uragon Vlog na ito. Matutuwa po kayo pag pinanood nyo po yung mga video niya. Maraming salamat po.